Ikat niya ang kamot sa kapiton o kihuwasan kini sa hinlana ni bangon o bisimpi kaniya. Sa pagsalot na sa adlaw, itala sa mga taong ba't kapang isos, ang daghang mga diyawaan, ipagulang isos ang daw pang mga espiritu, pinaginakat ng pulo, o bihayon niya ang kanina mm -hmm. ng kapiton. Gihimo niya kini, arong na unang ang limon sa propeta isaya, siya gayon, mau, ay ayos sa mga sa atong mga balatian o mga sikir. Praise God. So, sa dito na si ah uh, Jesus sa balay ni Pedro, no? Sa iyang apostolis na si Pedro. Na kaplagan dito nga ang ugangan ni Pedro, babae, ah uh, gihilantan. Grabe ang hilanat. Itakigan. Ipanakit sa lawas. Grabe. Pero gihikap siya ni Ginong Isus diha-diha na ayus siya. Human siya na ayo, mi bakod siya o mi alagad siya kang Ginoong Hesus, no? nag siya kang Ginoong Hesus. So yung nana sa atong kinabuhi nga din kun adon na mga katubagan sa atong mga panginahanglan, hindi uh, dili ta moingon nya nang kun kayuhan. Kun dili nga atong balusan ng Ginoo sa pag-serve nga na kaniya, pagpangalagad kaniya, pinagi sa mga pagsimba. Doon ako nang diampuan ba nga nasakit siya, siguro wala agad siya na diha, diha na ayo sa mga prayer, pero ang pamagi sa ginoo nga, ipadala agad sa hospital. Kay aron nga dito ang mga doktor mahimong instrumento sa iyang kayuhan. Pero sa wala pa, ingko, noy No, eh, kung maayo ka, alagari ang gino. Mukumin ka nga magmasimbahon ka kaniya. Ingon siya, oh, ako nang buhaton ko. O pagkahuman niya pagka na mga isono, naayo na siya, nisimba siya. Pagsimba niya mga isono, murakaduhan lang kabisis. karon wala na. Tungod kay ah, uh, Adlong Domingo o dili siya na magtarbaho at siya sa mga barkada. Oh. Pero ang Diyos naghatag niya, chance nga din mayus siya panglawas o nagapaabot ang Diyos kanus mahinum mahinumdom. Mao kita mga igsoon bulahan ta tungod kay ang kulong sa Dios nyabot kanato nga diin mi mitug jud sa matag usa nato kakasing-kasing aron kita mubati og pagsugod sa paghigugma sa atong buhi nga Dios. Kay matud pa bisan unsang butang mini nga kalibutan ang tanan kakawangan lang. Pero dili sad ko moingon kaninyo mga iso nga ta maning kamot. Kay na nako sa pagistorya kon mo asinso nining kalibutan na usaka, maayong gasa kana gikan sa Dios. Apan mabutang panahon nga ang Dios magatawag ka na to, magakuha o magabawi sa atong hinulaman niya kinabuhi, dili ta gyud tungod kay nakabilin taog mga panginabuhian sa atong mga uh, nagasunod kanato no mga anak mga apo mga pagumangkon atong nahatag sa ila ang mga paningkamot nato pero, baylo ni na, dito sa ginaharihan sa langit, usa kapag puyo nga malipayon. Usa kapag puyo nga, kanang mubalik ba, parehas sa una kang Adan, kang iba nga, wala sila'y kanang ah, ang ilang kinabuhi ba, naagid sila sa katagbaw. No? Oh? Katagbaw diha sa ilang inadlaw-adlaw. Mauna ang ilang nas, ah, atong masinati dito mga isoon. Na dito na ta sa dinarihan sa langit matagbaw gitah ta sa pagatiman sa Dios nga kanato dito atong masinati ang tanan nya mga kalipay wala na ikagul. ingon na ang atong matagamtan dito mga igsoon Muna na nga ako usahay do ay mga pagsulay pod mabot sa kung kinabuhi sama ninyo pero akong ginahuna-huna nga Mubarog lang yun ko nga maligon di sa ginoo. Mahalap til di ko nining kalibutan na apa nang importante magmadaugon di ko di sa tubangan sa Diyos. Kaya maho'y akong pangandoy, akong panglantaw nga kanang makasulod yun ko sa dapit sa ginoo. Kaya maho'y gina akong dipangandoy. Matod pa ni Dodong ang malaki ga uh, lab. lab. Lab na ilatawag ni tata. Pasag dahil lang ko lab, pero ikaw antog yung kaglangit. O patong din niya sa sa langit. Nang sa kadong, tungod kay nakadamgo ko nga, nagbarog daw ko niya, naghangad ko sa langit. Nakita na ako ang ginharian sa Diyos. Perte yung ninduta. O na, na adito, yun kayo. ulagi sama diri sa kalibutan na akong nakita. Ang gilantaw siya sa kahimayaan sa Diyos. naingon sa kay tata, Bahala na ko. Ikaw, antog yung langit, Kaya nakita ko on sa kanindot ang langit. Oh, Mao na ang mas nindot yod nga may ngundod ang taas yan nga. Mga antog sa langit. Okay. <laughs> <Ay. laughs> so, God, inilang ko taman sa tuminsay, magamputa. Magampot Amahan nga labing kamanan. Salamat God. Ani ning adlaw nakapakaon nasab kami sa among espirituhanong kinabuhi mo agi mga pulong, magatag ka mong kalikon, usog ka baskog, sa mong kalag, sa mong espiritu, nga din ikaw ang Diyos mo yung nagagiya. Mo nga, nung pinaagi sa mong mga pulong, gino, mabot man ang mga, mga kaluyahon, mga pagsulay, sa mong kinabuhi, amok ni kini Lord makuptan, o panglaban, aron niya kami o Diyos magmadaugon nga na kanimo. Salamat Lord, kanalangin ni pa ang pulong, nga din kini magatubo ug magapamunga sa matag usa namo tinabuhi. Ang tanan namo ginabalik dong og himaya di asamahan pinaagi sa ngalan ni Ginoo Hesus. Amen. Tema <coughs> tuta ato sa atong komunyon. So atong ukban atong Bible sa 1 Corinthians 11. Nagbasa tao minsay sa Dios pahinungod sa atong komunyon. Nining sumusunod nga mga pahimangno, dili ko kamo daygon kay kadaot lamang ang nahimo sa inyong panagtigom inay kayuhan. Una sa tanan, ibalitaan ako nga nagkabahin-bahin kamo sa inyong panagtigong ingon nga simbahan. O, nagtuo ko nga may pagka tinuod kini. Inoon, mayo nga magkabahin-bahin kamo. Aron, makita kinsa kayo ng tinuod kaninyo. Inigtigong ninyo ang inyong tuyo dili mo ang pagkaon sa panihapon sa gino. Kay mag-unahay man kamo sa pag- pangaon busa ang uban dili mga busog samtang ang uban usab nangahubog wala baka mo'y ikaw galingon nga balay diin kamo makakaon o makainom o palabiyon ba ninyo nga tamayon ang simbahan sa Dios o pakaulawan ang mga kabus unsa may buot ninyo nga akong isulti mahitungod ninyo so ini nga tong di mo kar mga ikson dili gini nga nga kaon o kumbira kundili nga paghandom lang ni sa atong ginoo nga ni halat sayang iyang kaugalingon pinagi sa uh, malisod no nga pagtuman nga mm -hmm. nang yang lawas na himo nga tinapay simbolo sa atong kalor uh, pagkabusog kay matod pa sa unuhuan nga sa sinugdanan mao na ang pulong ug ang pulong uban sa Dios o nya sa uno katurse torse ingon man siya nga ang pulong uban kanato ug siya mao si Ginoong Kristo. ang iyang dugo mga igso mao ay naghugas kanato sa atong mga uh, kalapasan aton pa niya sa proverb proverb atong basahon sa kadiyot asal mantap babi darah Hai, saya saya sayas dia di sini di So, ang mga nasaag ko so, mga no? Pero nagaingon siya dito, nga pinaagi sa dugo o labod ni Kristo, kitang tanan nga ayo na. O, oh, mana ang itukon dito sa Isaiah. O oh, nga, ako nga nga si Frederick Wilson, may no? magapasalamat sa pan o oh, si sa mga tumakwa ni ah, oh, sa si ah, Brad, Brad Timar oh, magpasalamat sa uh, Bino music <laughs> na

तूच माझा देव आहे मेन गोरा तो निरा को तारे हाकती दोसा को कीतस

nagabasa kita sa pulong kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan na akong gitudlo kanyo ang Ginoo sa gabi nga siya gibudhian mikuha sa pan onya nagpasalamat siya sa Dios og gipikas-pikas niya ang pan og mingon mao kini ang akong lawas nga alang kaninyo Maka kita. Pumansa pa niya pun, di kuha niya ang kupa o mingon, mawakin niya ang kupa sa bagong kasabutan sa akong dugo. Mataginom ninyo nini buhata sa paghandom kanako. Magapanginom kita.

hangtod sa iyang ah, pagbalik niya magambot ah. amahan salamat nga din ikaw ang Diyos ado nagay kahingawa sa mata ko sa kanamo nga din kitagaan mo kapag kami chance o gitinguha mo kayo niya kami mong mabawi ikan sa mga kasalanan salamat Lord nga din ikaw nagpagamatay alang kanako kanamong tanan aron nga kami o oh Diyos may kahigayunan sa pagsulod sa grasya o pag kinabuhi nga adunay kasigurohan, adin ang imong kinaharian, Lord imong ganda malang ka namo adin kami o Dios nagabuhat ni mao mabulaton alang sa pagsangyaw padayon nga nagasangyaw sa imong maayong buhat dinhi ni nga kalibutan dalay kun ka sa walay katapusan Sangalan sa tinag sangalan ni Jesus. amen praise God amen. <tinyo>